Pop it, pop it, pop it, pop it, pop it.
Holy moly, moly, moly.
Morning po sa ating lahat mga ka-idol. May sasabihin lang po ako para sa lahat to, hindi lang sa isa, kundi para sa lahat ng tao na nagmamahal. Dahil ito ang nasa isip ko, kaya sinulat ko at syempre sasabihin ko rin po sa YT at dito sa aking video. Sana makaka-relate ang makakaparinig nito mga idol. Kaya siya na, nabulol ako. Isip lang ako ng pasensia sa inyo mga idol. Tetestingin ko na ulit game. Bago ako tuluyang lumayo, may tatlong salita akong gustong sabihin sa iyo. Salamat, pasensya, salamat. Salamat sa pagbibigay ng pagkakataon na mahalin ka dahil doon ang dami kong natutunan. Pasensya para sa mga bagay na hindi ko naibigay sa iyo, sa mga pagkukulang na hindi ko na punuan, sa mga pangakong hindi natupad, at paalam para sa mga masasayang alaala na ikaw ang kasama ko at naging karamay ko mga panahon na gusto ko na sumuko. Hangad ko na maging masaya ka na kahit wala na ako. Ayun lang po masabi ko para po sa lahat na umiibig at biglang iiwanan. Ayun lang po. Maraming maraming po salamat. Subscribe, like, and share, and follow. Subscribe lang po kayo para laging updated sa mga bago kong labas na video. Maraming maraming po salamat. Pasensya na po.